Ayan mga kaibigan, napag-usapan na natin kung magkano ba talaga ang i-save natin galing sa ating income, dear friends ko. Kahit ano mag-sources of income natin, dapat talaga nag-save tayo. Okay? Again, kaibigan, ha? <laughs> Kahit magkano, dear friends, kahit magkano, ang importante, nagsasave ka. Pero kung sa Ate JB ang tanongin mo, mas maganda na mas malaki yung ipon mo, yung sinisave mo araw-araw. Kasi naman, para sa iyo rin yun, dear friends. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So kaibigan, no, congratulations at nariyan ka ngayon nanonood kay Ate JB. Dahil kaibigan, for today's topic, napakaganda po ng ating pag-usapan. So makakatulong po ito sa inyo, no? Kahit ikaw ay hindi patindera katulad ni Ate JB, kahit anong source of income meron ka pa kaibigan, maganda talaga na panoorin mo ang video ito hanggang dulo kasi nga very useful po ito, dear friends. So walang iba kaibigan, ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa savings. So maraming videos na rin po akong nagawa tungkol sa pag-iipon, pero ngayon po naiiba. Pero before natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB at magustuhan mo yung ating topic ngayon, at alam ko talaga <laughs> magugustuhan mo, hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman kaibigan, mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So mga kaibigan, ang pag-usapan po natin ngayon ay savings. Alam ko sa'yo, kayo kaibigan, no, katulad kay Ate JB, gusto nyo rin po mag-save, mag-ipon ng pera. So kaibigan, maraming katanungan sa ating isipan. Isa na po dito ay kung magkano ba talaga ang dapat nating i-save. Ayan, so 10% pa ng ating income, 20% ba or 30% ng ating income? Magkano ba talaga? Kaibigan, direct to the point na po si Ate JB. Wala pong exact na percentage, no? Kung magkano ang dapat nating ipunin galing sa ating pera, sa ating source of income. Nasa sa iyo na po iyon, dear friends. And this is based po kaibigan, no? Nasa sayo na, so bahala ka na kung magkano ipunin mo, pero based pa rin ito kaibigan sa ating lifestyle at kung ano yung mga expenses natin, ayan. So dear friends, lifestyle kaibigan, no? Ano bang pinagagastusan mo? Siyempre, kung malaki yung expenses mo, pinagagastusan, maliit yung masave mo. At kayo talaga mga expenses natin kaibigan, at gaano ba kalaki yung ating income. So akin kaibigan, katulad ng lagi kong sinasabi, wala sa laki o liit ng ating income kung magsasave ba tayo or hindi. Maliit man o malaki, dapat talaga nagsasave po tayo, nag-iipon po tayo. Pero magkano ba talaga? Dito kay Ate JB, dear friends, 10% po ang sinisave ko. Pero ikaw kaibigan, Kung marami talaga yung expenses mo, mahirapan ka mag-save, hindi kailangan 10% po talaga. Pwede 5% or kahit magkano lang kaibigan ang ipunin mo. Basta lang talaga nag-iipon ka. At kaibigan, kung gusto mo talagang makaipon ka ng malaki, syempre, yung lifestyle mo, ibahin mo. Kung ngayon kaibigan, medyo mataas yung lifestyle mo, medyo malaki yung expenses mo, kumakain ka parati sa labas, dear friend, sa bahay ka na lang kumain. Nagtataksi ka ngayon, mag-jeep ka na lang. So, disiplinahin mo ang sarili mo kaibigan in regards to mga expenses. Para talaga sure na makakasave ka ng malaki. Then, ang goal natin kaibigan ay makasave. Ngayon, malaki or maliit ang ating income, again, makakasave tayo. Pero kung gusto mo malaki yung masave mo, syempre, babaan mo yung expenses mo. Meron tayong mga expenses, kadalasan sa ating mga expenses kaibigan, pwede po nating mababa. For example kaibigan, sa kuryente natin, pwede tayo mag-save. Ayan, so wag na tayong gumamit ng maraming ilaw, malalaking ilaw kaibigan. Gumamit tayo ng mga solar lights, so, yeah, solar panel, solar lights. Makakasave tayo ng kuryente kaibigan. Ayan, pag wala namang tao, patayin natin yung TV, patayin natin yung electric fan. Mas maigi kaibigan, katulad kay TGB, gumagamit po ako ngayon ng ceiling fan instead of yung desk fan, stand fan. Ayan, so gumagamit ng ceiling fan sa TGB para makasave ako ng kuryente. At hindi na rin ako nagtataksi. Bumili nga ako ng sasakyan kaibigan second hand para makasave ako sa pamasahe. So maraming paraan kaibigan para makasave tayo. Kung gusto mo talagang makaipon ng medyo malaki, again, pwede tayo makaipon kahit maliit yung ating income, pero mas maganda talaga na mas malaki yung ating isa-save. Kaibigan, dapat mag-save ka. Kaltasan mo yung expenses mo. Ayan, if possible kaibigan, kung hindi mo talaga kayang nahirapan ka talaga na paralin yung mga anak mo sa private schools, pwede mo sila i-transfer sa public school. So, okay lang yun kaibigan, hindi naman yun masama, no? Ayan, so ang gusto ko lang ipaalam sa inyo kaibigan na pwede tayo makasave ng malaki. At makakasave ka talaga. Meron kasi ko nabasa ng mga comment na sasabi, nahirapan daw sila mag-save. Nakakasave daw ako dahil malaki yung tindahan ko. Inoon kaibigan, ang liit ng tindahan ko pero nagsasave pa rin ako. Nakakaipon pa rin si Ate JB. Diba? Nasabi ko sa aking previous vlog, nagsimula lang ako ng 1,000 pesos na puhunan, pero bakit ako nakasave? Kasi nga, may tamang disiplina ako sa sarili. Ang porsigido talaga ako na mag-ipon kaibigan kahit noon pa na maliit lang aking tindahan. How much more kaibigan? Nakakasave na talaga ako ng malaki kasi nga medyo malaki na itong tindahan, ating tindahan, marami na tayong stocks. At hindi lang po tindahan ang meron sa Ate JB, meron pa tayong other negosyo, other source of income. At yun na nga kaibigan ang parati ko sinasabi, the more sources of income, the more chances na makasave ka ng malaki.
Alalahanin mo kaibigan, nagsisave po tayo ng pera, hindi lang for future natin gagastusin, panggagastusan, di ba? Nagsisave rin tayo pang invest for another negosyo. Katulad kay Ate JB, nagsisave ako kaibigan, hindi lang para sa pagkain, nagsisave po ako kasi noon, balak ko talaga magtayo ng another business. Ayun na nga, nakapagtayo akong Pesonet Cafe. Galing po sa savings ko dito sa tindahan. O di ba? Kahit tindahan lang, meron sa Ate JB noon, nakakasave pa rin ako. At medyo malaki ang nasave ko. Kaya kaibigan, hindi po reason na sasabihin nyo na hindi nahirapan ako makasave Ate JB. Ang liit lang na income ko. Pero Ate JB, nag-ipon talaga ako. Pero napakaliit ng naipon ko, Ate JB. Nagsisave ako pero napakaliit. Kaibigan, again, okay lang. Hindi ko naman sinasabi na parati malaki ang dapat mong isave. Ang akin lang, mas maganda na mas malaki. At again, nasabi ko na kanina, kung gusto mo makasave ng malaki, deduct something from your expenses. Yan, yung mga gastusin mo kaibigan, kailangan maliit na yung gastusin mo. Yan, tamang disiplina sa sarili, dear friends, ilang beses ko na itong sinabi. Pag hindi naman talaga importante ang isang bagay, hindi naman talaga kailangan, huwag mo na lang bilhin. Yan, kung gusto mo lang, no, bilhin mo yung bagay kasi gusto mo lang. Naiba kasi yung gusto kaysa kailangan, kaibigan. Hindi ko naman sinasabi na you will deprive yourself kung anong gusto mo. Bilhin mo kung anong gusto mo pag marami na talaga yung pera mo, kung sobra-sobra na. Pero sa ngayon na medyo katamtaman lang kaibigan, nagsisimula ka pa lang, so set aside mo muna yung wants mo, yung gusto mo. Unahin mo na yung needs mo, yung pangangailangan mo. And then after that, pag nakaipon ka na ng malaki at medyo maganda na yung mga sources of income mo, meron ka ng iba't ibang sources of income, why not? Bilhin mo yung gusto mo, mag-vacation ka, kasama ng family mo, it's okay. Basta huwag mong kalimutan, magsisave ka pa rin. Ayan. So, maliit, malaki ang income, dapat magsisave tayo ha, ng pera. Again, hindi ko sinasabi 10, 20, 30%. Yun lang kaya mo. At again, kaibigan, mas maganda talaga na malaki yung savings mo. Mas maganda, mas malaki, marami ang pera natin in the future. Mas malaki yung pera magagamit natin pag-invest sa negosyo. At again, pag may savings tayo, kailangan natin ng pera. For example, may emergency, wag naman sana, hindi na kailangan natin manghiram sa iba kasi nga may madurukot tayo. O di ba? Maganda talaga mag-ipon tayo, kaibigan. At again, huwag ka mag-alala, nasa sa iyo na kung magkano. Okay, huwag ka mag-alala, kaibigan. Pwede ka mag-save 5, 10 pesos, 50, 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos araw-araw. Nasa sayo na po yan. Basta ang importante, nagsisave ka, okay? Ayan mga kaibigan, napag-usapan na natin kung magkano ba talaga ang i-save natin galing sa ating income difference ko. Kahit ano mag-sources of income natin, dapat talaga nagsisave tayo, okay? Again, kaibigan, ha?
<laughs> Kahit magkano, dear friends, kahit magkano, ang importante, nagsasave ka. Pero kung sa Ate JB ang tanongin mo, mas maganda na mas malaki yung ipon mo, yung sinesave mo araw-araw. Kasi naman, para sa iyo rin yun, dear friends. O di ba? At nasabi ko na rin kung paano ka makakasave ng mas malaki. Salamat talaga kaibigan at tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo, lalo sa iyo kaibigan ha. Salamat sa hindi mga nag-skip ng ads. Malaking tulong po kay Ate JB at sa aking family. Lagi mo lang tandaan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta pamasipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan mo. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong panonood kay Ate JB Lakay. Parating nabubulol si Ate JB kasi naman Bisaya ang inyong lingkod, pero tinatapos niyo pa rin yung aking video. Malaki ang utang na loob ko sa inyo. Thank you so much kaibigan. I also love you. So, asenso po tayong lahat. Claim it. Again, kaibigan, mag-ipon ka. Huwag mong kalimutan. Save money talaga. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you all. Thank you so much, guys. God bless.